Pinalad na manalo sa eleksyon ay 12 by noon ay dapat pong yun ang huling araw ng mga elected na naging term limited o nawala na ng panahon para ito ay para kumandidatong muli. At kumisan, yung iba naman ay malakas man sila, hindi binibigyan ng pagkakataon ng Panginoon Diyos na manalo. Naroon ang lahat ng ingredient ng pagkapanalo. Naroon ang lahat ng pangarap na manalo. Ngunit kumisan makikita mo mananalo, matatalo sila ng 200 boto, 300 boto, 2,000 boto. Eh, talagang pabago-bago ang isip ng tao. Iyon ang totoo. So, tutuwa po ako at narito po sa harapan natin at magilas na magilas si Atty. Villar. Atty. Villar.
Good morning, POJ. Doon po sa binanggit nyo na pabago-bago isip ng tao. Siguro sa tagal po ng pagsasama natin, nung pong nagpapamigay kayo ng lupa sa namurang halaga sa gawin ng yung NFA Properties, POJ, iniisip natin na yung boto natin doon eh hindi naman magbabago na. At mamimirmis na yung mga tao sa MS Garcia, sa ACPA, Imelda, mga tabi-tabi na yon na binigay ni POJ ng mura, 300 pesos per square meter, parang pave and able pa. At nung maging city legal officer ako noong 2010, inabutan ko pa yung hindi pa bayad. At ngayon eh, marami pa rin hindi nakakakompleto ng bayad. Eh pero hindi nag-expect si POJ na, o si Congressman-elect for the 3rd District na mananatili yung boto ng mga taon to. In truth nga, eh, may mga barangay pa tayong natatalo doon. At meron namang barangay na natalo tayo nung nakaraan. Ngayon naman, may liit na abante natin. So, hindi tayo nagkakaroon ng mga expectations na tama po yung binabanggit ni Congressman-elect Vergara, Jay. Vergara, na yung huwag kang umasa. Huwag mong singilin yung utang na loob na ibinigay mo sa kapwa-tao. Ang tingnan mo yung relasyon. So, sabi niya sa akin noon, Atty. Villar, alam mo ang eleksyon, pabago-bago eh. Walang magkakamuka.
Hindi magkakamukha talaga. Inobserba ko since 2098, nung sabihin sa akin ni POJ, eh, wala akong nakita magkamukhang eleksyon eh. Walang magkamukha. Iba-ibang katunggali. Pero may mga katunggali tayo na permanente lumalaban, pero permanente rin natatalo. Paulit-ulit din sila. Ganun ang aking nakitang cycle, POJ, ng politika dito sa Nueva Ecija at sa Cabanatuan. Balikan natin nakaraan, sa congressman, marami, sa edad ko, Director Diaz, marami na ako inabutang congressman dito sa Nueva Ecija, magmula kay Congressman Celestino Juan ng 1st District. Kasi nung ako elementary at high school, dalawa lang ang distrito ng Cabanatuan, 1st and 2nd District. Si Celestino Juan sa 1st District, si mga Concepcion dito sa 2nd,
Inabutan pa si Felicissimo Ocampo.
Felicissimo Ocampo na madalas na nakikita mo sa pre-press, yung pre-press na dyaryo noon na nagiging most outstanding congressman. Eh sa bata akong edad noong panahon na yun, hindi ko alam kung bakit outstanding yung congressman. Ano dahilan? Wala naman akong nakikitang improvement ng Cabanatuan dahil ang purong nakikipagpunta ka sa Adose, puro talahib at gubat, taniman ng mga prutas. Umikot ka sa Cabanatuan, wala naman simentadong karsada, puro graba. Aspaltado meron yung Mabini Extension na yon, Mabini Street, yung Burgos, aspaltado yan noong 1960s. So, maliit lang yung PJG. Pinakamaliit na ospital yun, pero provincial hospital pa noon. So, nagkaroon na tayo ng mga development hanggang maging congressman si Congressman Fajardo, si Congressman Umali, si Cong Ria, sa loob ng 9 na taon ay nanatiling nakaupo na kongresista. Doon, nakita ko, hindi ngunit kapanig ako ng mga Vergara, talagang nakita ko yung pagbabago ng ikatlong distrito. Ibang gawain yung ipinakita at pinamalas ni Congressman Ria Vergara doon sa kanyang pag-upo sa tungkulin niya bilang 3rd District Congressman ng Nueva Ecija. Eh yun naman eh, siguro si Director ninyo nga eh, nung naging part na ng Double J, minimorya niya na yung ginawa ni Congressman Ria. Kaya siya ang pwede magsalita at siya ang magbigay sa atin ng mga intro kung ano yung paano pagkakaumpisa, ano nagawa ni Congressman Ria. Sapagkat ang ating pananaw, Director Diaz, eh, pagka naging congressman ka, gagawa ka lang ng batas.
Gagawa ka lang ng karsada. Pero kakaiba yung kay Congressman Ria. Yun ay alam natin. At meron naman tayong mga documentary evidence na nagpapatibay at nagpapatunay na talagang gumawa ito. Naging nakita to, yung visibility nito sa tao, eh talagang madalas dumadalaw siya sa kanyang constituents sa 3rd District. Nakikita natin, nagsasalita siya talaga. Noong panahon natin, Director Diaz, ewan ko sa Batangas, pero dito sa Nueva Ecija, dito ang trabaho ng congressman, magdebate na magdebate lang, pagandahan ng speech. Pag nasa tribuna ka, tanga na, para kang orador talaga, no? Di ba? Eh ngayon, hindi. Ang hinahanap ng tao, performance.
Performance.
Performance. Talagang yung galing mo. Yung common sense mo, yung iyong dedication sa iyong trabaho. Kay Congressman Ria ko nakita yon.
Tama po, Attorney Villar, dahil kung titingnan po natin yung function po ng isang kongresista, so ito po ay nailatag lahat ni Cong Ria. Umpisahan po natin legislation. Napakarami pong batas na naipasa ni Cong Ria. Pangalawa, sabi nga po natin, boses ng ikatlong distrito, na which is nangyari naman din po siguro with the 9 years in service po as our representative. Pangatlo po ay yung constituent services. Ano ba yung pangangailangan ng bawat bayan na nasasakupan ng kanyang distrito? At pang-apat, ito po yung mga oversight functions together with the kung paano ba ini-implement ang mga batas sa ating sa bansa. At yung panglima ay yung sa budget proposal na gagamitin ng Pilipinas. So alam naman po natin yan. So kung ba magbabalik tanaw po tayo, 2016, na talagang tingnan po natin ngayon yung mga pagbabago at progresong nangyari sa ikatlong distrito. At ito naman po ay hindi naman po ito haka-haka, ito po ay hindi kwentuhan. Ito po lahat ay totoong nangyari. Halimbawa po natin, yun pong Republic Act 11704, yun pong ating PJG, na napakadaming kongresista na ang dumaan, pero hindi pa pala nasa katuparan yung unang batas na ang dapat po ay 400 bed capacity. Na yun po ay nangyari on term po ni Cong Ria, na naging 400 bed capacity. Then, gumawa pa po ng panibagong batas na gawin po itong 1,000 bed capacity. Tingnan naman po natin bilang boses na ikatlong distrito. Yun po bang mga flood control mitigation, yun po bang mga dike, yun po bang mga gabyon, hindi po ba kailangan po yan ng mga magsasaka? So ibig sabihin, naiintindihan po ni Cong Ria yung mga problema ng kanyang constituents na tinatawag. Eskwelahan.
Tulay, farm to market road. So, cold storage, di ba? Dumating ang problema na namumroblema ang mga nagtatanim ng sibuyas ng cold storage. So, ilang cold storage po ang napagawa? Meron po tayo sa Bongabon, meron po tayo sa Palayan, meron po tayo sa Laur. So, talagang nakita po natin dito yung isang trabaho ng isang kongresista na kung talaga palang isa sa puso mo, yun mong katungkulan mo ay talagang marami kang magagawa. At yun na magbibigay ng pag-asa sa taong bayan. Bakit? Tingnan po natin yung Medical Assistance Program ni Cong Ria na nilatag na nakatulong po ng 88,400 na pasyente. Isipin niyo po yung pag-asang ibinigay sa mga pasyente na kung hindi dahil sa programa, eh baka mamaya nawala na. Nawala na ang mga mahal nila sa buhay. Pero nandiyan po yung programa at nailatag at napakarami pong nakinabang. So, dito po natin makikita na talagang yung pag-asa na hinahanap natin sa mga nahalal na public servant. At sa tingin ko po, ito naman po ay para sa akin lang. Siguro po, kanya-kanya tayo ng opinion. Pero sa nakita ko pong pagbabago at progreso na nangyari sa ikatlong distrito, at kung bibigyan ko po ng grado si Cong Ria bilang representative ng 3rd District, ay almost 100% akong bibigay kong grado kay Cong Ria. Dahil sa lahat ng aspeto, isa pang halimbawa, kulungan. Di ba minsan nakakalimutan natin yung mga rights ng mga nakakulong? Pero hindi po ito nakalimutan ni Cong Ria dahil nagpagawa po siya ng malaking kulungan na BJMP na tinatawag natin. So halos lahat po ng aspeto ng buhay, senior citizen, tahanan ni Maria, so meron po yan. Yun pong mga hindi nakapag-aral, binigyan ng scholarship. Yun pong gusto magtrabaho na hindi nakatapos sa pag-aaral, training program. So kung titingnan po natin, ito po ay nangyayari sa araw-araw eh. At sino naman po bang pamilya ang hindi naghahanap ng kaginhawahan sa buhay? At kung meron po tayong ganitong klase ng kongresista, yung pong pag-asa na tinatawag natin ay talagang hindi mawawala. At yan po ay magpapatuloy hanggang nandiyan po ang tinatawag nating pag-asa.
Saka sa totoo lang, Doc, nung panahon, unang panahon, ang mga congressman noon, talagang tagagawa lang ng batas.
Batas, oo.
Mga ko na yan eh, nagsimula yung mga maging nag-implement ng mga projects, ang mga nasa Kongreso ay mga 19 kwan na eh, 65,
Unti-unting, pero matagal bago na bago yung sistema.
oo, nagsimula. Oo, pero simula noong 1946 nung tayo magkaroon ng independence at magkaroon tayo talaga noong yung republika natin, nagkameron tayo, ay talagang ang mga mambabatas na nakakapagpagawa rin naman eh. Di ba yung Gabaldon School Building ang nagpagawa ng mga school? Pero nag-iba na rin, nagkameron na rin ng evolution. Iba na ang kongreso ngayon. Ang kailangan ngayon, balansyado.
Iba na nga po.
Marunong ka sa paggawa ng mga legislative measures. At the same time, marunong ka makipag-ugnayan sa mga line agencies dahil naandun ang pondo.
Tama. Na kailangan
Paano ka makakakuha ng pondo roon na ipapadala mo sa iyong nasasakupang distrito?
sakupan.
Nung panahon lang ni Cong Ria, talagang mature,
Director Diaz,
Nailatag po lahat eh.
mataas. Oo.
nung pang panahon mo sa, kasi yung Batangas at Nueva Ecija siguro, wala namang pagkakaiba.
Kakaiba.
Pero actually, nung panahon ko, ang gobernador namin
Walang pagkakaiba. Wala naman tayong
Sa Batangas.
noon, si Sanoy Leviste.
Oliviste. Pero yung
Alabiste.
Mga gobernador ang nagpapagawa noon ng maraming proyekto.
congressman ninyo sa Batangas, ano nagiging trabaho?
Wala lang, legislative lang ang karaniwan.
Legislative lang. Hindi siya nagpapagawa ng kalsada.
Oo. Hindi. Nakakapagpagawa, pero kung din, kinukuha ang pondo rin sa national.
Pero uso rin ba sa Batangas nun yung mga kongresista nyo?
National din.
Nagdidebate lang, wala namang ginagawa, ganun.
Hindi, mahusay din naman ang mga naging congressman, no, sila Speaker <laughs> Jose Laurel Junior yon, oo.
Ay, magagaling yan.
Magagaling yung mga yan.
Pero kasi depende sa panahon eh. Nagbabago, sabi mo
Nagbago eh.
Oo, nagkameron na nga ng malaking
nga, may evolution.
Nag-evolution. Tama, attorney.
pagbabago talaga.
Pero kakaiba yung kay Congressman Ria, bumababa sa tao eh.
Yon ang pinaka-importante.
Very visible si Cong Ria.
Yung kanyang visibility.
At the same time, hindi lang gumagawa siya ng paraan talaga. Bere mo yung mga equipment niya.
Tsaka importante siguro sa Congressman Director Diaz, pag tinanong mo, may isasagot.
Sarili niya. At saka, kailangan din, pag congressman ka, may bukadura ka rin doon.
At saka meron kang, yung sinasabi mo, eh, tungkol sa proyekto mo, meron kang ginawa. Kasi pag wala kang ginawa, matatalo ka.
Talaga namang makikita mo yung performance ni Cong Ria na maging kinatawan siya ng Tersera Distrito ay mahirap ng pantayan.
At saka isang malaking katibayan dyan.
Pero ipagpapatuloy siguro yun ni Cong Jay.
Alam mo, Director Diaz, ang talagang malaking katibayan nung kay Congressman Ria Vergara na pwede nating balikan. Natagpos niya yung 9-year term eh. Kasi kung wala kang ginawa, baka first term pa lang natalo ka na.
Tama po. <laughs> Tama po, attorney.
Tama, tama.
First term lang, gigilitan ka na ng Nueva Ecija.
<laughs> Ang tinignan din talaga doon yung performance niya.
Oo.